Ayan, hello po sa inyo. Nandito pa tayo sa labas. Hindi po tayo makauwi-uwi kasi hindi pa dumating yung ating mga amo, o diba? Nandito po ako sa harap ng building namin. May mga, may, may kasama naman po ako kanina dito pero kaaalis lang, tumayo na siya. Ayan. Hindi pa dumating yung ating mga amo. Wala naman po tayong keycard. Hindi tayo pwedeng pumasok ng bahay ng ating bagong amo. Ayan. Nasa labas pa po sila kasi may lesson po yung bata ng nine to twelve, tapos two to seven. Kaya ayan, siguro late na sila. Bukas uli, Sabado at saka Linggo, walang pahinga ng bata. Ganun pa rin ang time. Ayan. Ayan po yung building ng ano, kung saan nakatira ang ating amo. Ayan. Malamig na po siya. Ay, mahangin. Buti na lang po may jacket tayo pero hindi pa po sapat. Ayan. <laughs> Anong oras na? It's eight minutes bago mag eight o'clock. Ayan. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan. <laughs> Ayan, a blessed Saturday po sa ating lahat. Good night, good night, good night na po. Ayan, lamig. Grabe. Sana dumating na sila. Ay, alam na po natin next time, magdala na po ng ano, ng ano ba yon? Pang ano sa leeg, mga sombrero ba, mga is, is yung scarf pala. <laughs> Nakalimutan ko tuloy. Ayan, ang lamig-lamig po, grabe. Pero mayroon pa rin nagsiswimming doon. Siguro hindi sila nilalamig. Ayan, ingat-ingat po tayo lagi saan man po tayo magpunta. God bless!